Hi guys! Ayan guys, magkano nga ba ang sahod ko sa YouTube? Ito po ay sasabihin ko sa inyo, nag-stop po ako ng YouTube mga three months ago na. Nag-stop po ako kasi nga busy na sa work. Pero bago po ako nag-stop, may sahod po ako guys. Ang last sahod ko ay umabot po siya ng uh, fifteen thousand yung last sahod ko. Tsaka mga naipon po siguro, simula nung nag-start ako ay umabot po siya ng more than hundred thousand din siguro. Mm-mm. Nasa hundred thousand din umabot siya. Pag ma- magaling po tayo guys sa YouTube at magaling po tayo mag, ano, mag-edit, malaki po yung sasahurin natin. Kaya guys, yung mga na nawawala ng pag-asa sa YouTube dyan, go lang po kayo. Mag-upload kayo, maggawa uh, kayo ng content, at wag po kayong sumuko. Makakasahod din kayo guys, kaya ko.